Hello everyone! For today's video ay pupunta kami ng bayan. Magpapaload ng satellite ni Josawa. Ay magkasama kami ulit mga kanelman. Ayan, ang bridge dito sa Minante Uno mga kanelman. Hapon na. five o'clock na mga kanelman. Ayan, subdivision din dyan. Kumain kami dito sa may shortcut ng mga kanelman. Yoo! Let's go to the max. Sarap mag-joyride pag ganitong hapon. Ayan, maganda kasing dumaan dito sa shortcutan kasi walang masyadong sasakyan. Di katulad dun sa National Highway na maraming mga sasakyan mga guys kasi hapon na marami nang nagsisiuwian. Kaya iwas traffic, dito kami nagdaan uli sa may shortcutan na aming dinadaanan madalas ni Josawa. Yan. Yaya ako ni Josawa mag-joyride kami, mapupunta mag paload sa aming satellite. Ayan, bibihirang dumadaan dito mga guys. Kasi nga, hindi masyadong dinadaanan dito. Bihira lang dumadaan dito kaya maganda ang dumaan dito. Kaya lang mahirap dumaan sa gabi dito mga guys. Oh, let's go to the max, ang inyong kanelman. Ah, dito na tayo sa may Christine Village. Paahon. Ayan mga guys, magpapaload ako ng satellite namin na dito na ako sa may pagload ng satellite. Dito ako magpapaload ng satellite namin mga guys. Oo, sige.
Ayan mga guys, bibili muna ako ng prutas na apple at saging.
one twenty.
one eighty, one twenty.
Ayan guys, nakabili na din kami ng lechon manok na ulam namin para di na kami magluto pagdating sa bahay.
Dito kami sa may mga bilihan ng mga mga guys. Ang daming mga mabibili. Ayan. Nandito kami, may mga towel. Ayan. May mga sando din, oh. Ayan, oh. Sando. Ay, summer na, oh. Cotton ikaw. Magkano? eighty. Oo. Summer na kasi. Ayan, oh, mga guys. Ang dami po mga sando. Iba't ibang kulay. May gray, may pink, may black, may brown, may white. Ganito ang texture niya, oh. Ayan, sando siya. Cotton. Malamig sa katawan. May mga tsinelas din. Flower vase. Mga vase na mga artificial flower. Look, diba? Nice. Ayan mga guys. Oh, nice. Very nice. Ayan. May red din, oh. At may sunflower din. May sunflower din siya. Ayan, mga sunflower. Ang daming mga mabibili, mga kanelman. Ayan, may mga plastic din na ano. Pitcher, mga mga Tupperware.
Ayan mga guys, tapos na kaming bumili dito. May binili lang kami dito at kami papalabas na ni Mister Josawa kasi magagabi na mga kanelman, hapon na, mag-aalas siyete na, kaya pauwi na kami, palabas na kami dito. Ayan guys, pauwi na kami, palabas na kami dito sa may sentro. Dito kami kasi dumaan na pauwi kasi dadaan din kami sa may shortcutan.
Ayan guys, pauwi na kami, ginabi na kami. Ayan, hapon na kasi kaming umalis ng bahay, kaya ayan pa lang kami pauwi. Alas sais na ng gabi. Ayan guys. Bye! Thank you for watching. See you on my next video. God bless. Don't forget to subscribe my channel, NelMan Vlog. See you on my next video. God bless. Bye-bye.